Three, ano.
Video.
Uy, nakailang oras ka magagabi.
Sabi mo, sabi mo ano oras na.
Kaya oras na.
Naka-record na ba?
Pare, nakachong eh.
Oo, kanina. Ha?
Naka-record na yun, tol?
Nakasyabu kami, pare. Nakasyabu. Alay, alay.
Hindi nga.
Oo, naka-record na yan.
Tol, kagigising na naman, ano oras na, tol?
Kagigising ano ka sa oras na?
Tanga na, mag-aalas otso na.
Tol. Kagigising ka.
Scandal, scandal.
Game, game. Dapat yun. <laughs>
Tol, yung, yung,
Ay, oh, lagyan sa sarili mo.
tol, yung balakubak ng pubic hair mo.
Ha?
Ano ba?
Yan po. Yan po si paring T-Rex. Pagod na pagod po yan.
Nakatag na siya.
Pagod na pagod.
Na, inakatag. Uy, galing ah.
Yan po.
Dahil yan sa petroleum jelly.
Galing ah.
Tol, video mo ako. Ako ang Star Wars.
Ay, na, Bruce Lee. Gag. Bruce Lee. Gag.
Tol.
Wow.
Sasaksakin kita. Tutuwian kita.
<laughs> Anong tutorial yan? Anong tutorial yan?
Ayun na. Ayun na.
Alam, patay na yung pa isa.
Ang leader.
Ngayon po, magandang hapon po. Ito naman po ang bagong tutorial.
Anong hapon? Umaga ngayon, loko.
Sige na, yun, tuloy, tuloy.
Ipapaliwanag ko po kung ano ang mga posisyon sa kama. <laughs> Kung ano ang maging pwedeng posisyon. Unang-una, ang pinakapopular, ang dog style. Una po niyong gagawin, papatuwarin ang inyong kapartner.
Ay, lagyan ng Vaseline.
Hindi, Vaseline muna.
Vaseline muna.
Hindi, para mas maluwag.
B.
Gumamit ng Vaseline. Ang Vaseline ay ipahid sa palibot ng buribot. <laughs> Pagkabahid, tuk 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 tuk.
Ayos.
At patuwarin ng malupit. Pagkatuwad, ipasok ang inyong tarugo.
Tarugo.
<laughs> Pagpasok, malupit. Para suwak na suwak. Ngayon naman po, ipapakita ko ang parte ng katawan ng lalaki. Ito po ang kanyang <laughs> makikita ang kanyang organ.
Organ.
Tato.
Organ. Organ.
Wala akong maisip, tol. Blanco ko ngayon.
Walang tulog eh.
Walang tulog eh.
Tulog na, mahal ko.
Gising ka.
Walang nakatulog sa atin eh.
Matulog ka na.
Walang nakatulog.
Ikaw lang tulog eh.
Tol, tama na.
Sabi mo, hindi wala kami tulog.
Huwag mo na sa akin, pan.
Wala kaming tulog eh.
Wala kami tulog.
Ikaw lang, oh, lakas mo tu- hum- alak- lakas mo humilik, tol.
Ha?
Lakas mo humilik.
Takti kayo, pinuyod niyo ko kaya.
Ano, pinuyan?
Pinayat ka pa namin yun.
Ikaw nga tulog dyan.
Hindi pa.
Hindi ka.
Mga mga last
Yan oh, hindi natutulog oh.
Hindi kami natulog.
Mga, mga taong walang tulog oh. Mark.
Hindi kami
No.
Yeah, man.
natutulog.
Yeah, man.
Nakaka...
Hinuli niyo ko yung ingay niyo kagabi.
Napuyat ka pa rin.
Ang ingay niyo kagabi dito.
Nap, napu, napuyat ka pa nun?
Kagabi. Napuyat. Napuyat ka pa rin.
<laughs> Ang lakas ng hilik mo.
Hindi ka natulog sa atin.
Tol, naragaya mo. <laughs>
Ay, diyan mo.
Nagaraya. Bili na.
Tol, laki ng katawan mo. Parang si Bruce Lee. Tol, pakita mo yung breast muscle mo, tol.
Huwag na, tol. Huwag na. Hindi na kailangan ipakita. Kitang-kita na.
Uy, tol, yung mga ano.
Sarap ng almusal mo, tol, ha.
Talaga yan.
Test na
Uwi na tayo, Rex.
Uwi ka na, tol? Umuwi. Umuwi ka na!
Naantok na ako eh.
Ha?
Naantok na ako.
Hindi na na.
Tulog. Antok na nga rin ako eh. Tinakalimutan ko lang eh.
Ako rin hindi na na inaantok.
Kasi maaga na, di ba, tol? Mark? Ganyan rin ako dati.
Maaga na, maaga na. Tulog na tayo.
Diyan ka na!
Diyan ka na.
Ito pa nagsasabing nan, pinuyat, pinuyat natin siya.
Magpuyat tayo.
Tanga, siya hindi gumising eh. Tulog na tulog eh. Parang may, parang nang taapat lang tayo kagabi nag-uusap eh.
Nung gising nag-Y M.
<laughs> Pagising, nagwa-Y M. Ayun pa isa. Oh. Yung, yung leader ng Petroleum Jelly.
Tulog dyan eh. Boy.
Pampadulas.
Rugby boy.
<laughs>
Nakakaantok na.
Ay.
Bro, parang malalaglag na mata ko, bro.
Papakita ko kayo ng bulbul.
Kung ako sa kanya. Yan dyan yung Skyflakes para maalis ang tulog niyo.
Ah, buhok ko.
Hindi pa.
Mm.
Natulog ka ba?
Ah.
Ilang oras? Ilang minutes?
thirty minutes, wala ka thirty minutes na tutulog na tol.
Ilang seconds?
Ano, thirty minutes nga nakatulog ako, ten mi- mga five minutes na nga lang rin eh.
Oh.
Tol, wala akong tulog.
Wala na. One minute.
Ah.
Uwi na tayo, Rex. Itulog na lang natin sa bahay ito.
Ilang oras na?
Maaga pa.
seven seventeen na.
Maaga na.
Maaga na. Maaga na.
May bus na niyan na, no?
Ano oras?
seven seventeen. Halata mo hindi ako tulog.
Meron na, meron tal. Meron na.
Ako si Super Rico.
<laughs> Laki ng katawan mo, tol. Ang flat.
Huwag mo na ipakita. Pa, pa, pahiin mo naman tol yan. Pwede bang i-edit yan? <laughs> Para palakihin yung katawan ko. Lagyan mo lang abs-abs. Ang init eh. Uh, sinaksak ako, pare.
Aray.
Sinaksak.
I-edit.
Tol, pakitanggal naman. Huwag mo na pakita ang katawan ko ng macho. Naman ang macho.
Tol, six pack yan, tol.
Aray ko.
Six pack, oh. Six pack.
Ito mo pala. Pang bodybuilding.
Tara, tara.
Ano?
Araw na.